Hello everyone, good morning. Maulan na umaga. Maghatid na naman kami sa alaga namin sa school. Ang lakas ng ulan. Ayun. Malakas, malakas, malakas. Sobrang napakalamig. Ba't ganito? Di ba malapit na ang ano, kuya? Malapit ang summer, ba't ngayon pa umulan?
Hindi kasi, change ano na yun, weather.
Sa bagay, kasi dapat nung ano pa, nung December pa dapat ang ulan, kagaya nung nakaraang buwan, ay nakaraang taon, na malakas ang ulan nung pagka-December. Ngayon, huli na ang ano, ulan dito. Yan, kita nyo? Parang Pinas lang din, pero bihira lang dito umuulan. Tuwing ano lang, winter. Yan. Baha siguro sa iba ngayon, kuya. Sa Riyadh, di ba, bumabaha? Jeddah. Ang dami pang building dito na hindi natatapos. Mauwi na lang tayo. Hindi pa yun matatapos. Ang lamig. Sarap may kayakap kaso walang kayakap. Lakas ng ulan. Ulan, ulan, ulan. Sarap magtampisaw sa ulan, pero dito di kaya magtampisaw sa ulan, malamig. Sobrang lamig. Wala masyadong bahay dito, no? Di kagaya dun sa atin, masikip na. Dito, oh, may ano pa, oh. Bakante. Bakanteng lote. So, ayan, guys. Nakita nyo na malakas ang ulan dito. Ayan. Thank you for watching.